Bago kami bibili ng ulam ni Mrs. mga idol ay dumaan muna kami dito sa gilid ng simbahan. May nagbebenta po ng Melky. Ang pangalan po ay 30 Sweet. Dito pala yan sa Tugbungan mga idol. Kung taga Zamboanga po kayo, alam nyo po ang lugar nito. Puntahan nyo po sa gilid ng simbahan. Order po kami ng Melky chocolate at cookies and cream. Dalawang order po mga idol. At agad naman po kami bumili ng karne ni Mrs. mga idol ng baboy. Mahigit kalahating kilo. Katabi lang po ng Thirsty Sweet na nagbebenta ng milk tea po. At agad na po kami umuwi ni Mrs. kasi balak talaga naming mag-ihaw. At napadaan din kami sa bintahan ng isda. Nakabili rin kami mga idol para pagkabukas po ay itutula namin yan. At iyon, sabi ko kay Mrs., pasok ka na para matikman na rin nila yung lasa, kung masarap ba o hindi. Ang sabi naman ng mga anak ko mga idol ay masarap, kahit ako na nga nakatikim, konti lang ay masarap talaga mga idol, manamis-namis. Kaya kung ako sa inyo mga idol, kung taga Tugbungan man kayo o taga Zamboanga ay pwede nyo rin yun bisitahin yung 30 Sweet dito sa aming lugar mga idol. Hindi talaga kayo magsisi sa lasa at sarap. At ayan mga idol, simpleng marinate lang pala tayo ginawa dyan mga idol. Kalamansi, bawang at toyo. Yan lang po at kunting asin. Kaya po nag-ihaw kami mga idol ng karne ng baboy. Gusto ko rin kasi na makatikim ulit yung mga anak ko ng masarap na ulam tulad nito. Kasi matagal-tagal din kami mga idol hindi nakatikim ng inihaw na karne ng baboy. Basta ang pamilya ko na ang mag-request mga idol sa masarap na ulam ay agad na po talaga ako lumalabas. At minsan sumasama si Mrs., kaming dalawa mga idol. Isa lang kasi ang gusto ko maano mga idol, yung masaya ako na nakikita ko sila na kumakain ng masarap na ulam at nabubusog po. Kahit tayo naman po bilang isang ama at ina, hindi natin hayaan na magutom yung pamilya natin. Kahit sa anumang uri ng ulam, lahat po yun mga idol ay masasarap na po yan para sa amin. Kaya kami mga idol, ano yung natatanggap namin na biyaya galing sa itaas po ay pinasalamatan namin yan lahat sa itaas po mga idol. At tara, kain po tayong lahat mga idol, sabayan niyo po kami sa aming hapunan. Alam niyo po mga idol, bilang isang ama, ang lahat ng pagod at sakripisyo para sa isang pamilya. Kasi ako mga idol, hindi lang para sa sarili ko po ang ginagawa ko. Lahat po yung ginagawa ko para po yun sa lahat ng pamilya ko, sa anak ko mga idol, na matutupad yung mga pangarap nila bawat isa sa kanilang buhay mga idol. Kasi doon lang tayo masasaya pagdating ng araw. Kaya tayong lahat mga idol ay turuan natin sila ng maayos paano gumawa ng tama at mali. Kasi importante din yan sa kanila mga idol na magrespeto sa kapwa-tao. Yan, naparami talaga yung kain namin mga idol ng aking pamilya, ng mga anak ko. Kasi masarap kasi kumain mga idol pag sama-sama. Lalo't na yung ulam natin ay masarap. Tapos may sawsawan tayo mga idol.
na toyo, tapos may sili. Yan, masarap talaga. At shout out pala sa inyong lahat mga idol. Maraming maraming salamat talaga sa tiwala at suporta po ninyo sa akin at sa aking pamilya mga idol. Kasi kung hindi po kayo at wala po kayo dyan mga idol na laging nakasubaybay at nakapanood po sa video natin at sa lahat po ng mga nagsishare ng video ko mga idol, maraming maraming salamat po.